Mga kababayan ko, nais ko pong i-deliver sa inyo ngayong gabi o ngayong umaga o tanghali kung nanonood man po kayo sa akin. Itong tungkol sa impeachment ni Sara Duterte, mga kababayan. Umuugong po ngayon na urong-sulong po ang Senate President ng Senado. Bago ko ipakita sa inyo yung video, nais ko lang pong sabihin na ano ba talaga ang role ng Senado? Kasi gusto ko hong malaman eh. Ano nga ho ba ang role ng Senado? Ang Senado po ba ay para sa taong bayan o para ho sa isang politikong kinaakusahan na nagnakaw? Yan ho ang gusto kong malaman dito. Yan ho ang gusto kong maintindihan dito. Yan, go, yan ho ang gusto kong ipaalam sa mga senador natin. Ang Senado ba, mga kababayan ko, ha, ang Senado ba ay uh, para sa taong bayan o para sa taong inaakusahang nagnakaw? Tapatin nyo nga ho kami, mga kababayan ko. Bakit po urong-sulong ang impeachment ni Sara Duterte? Ito.
Kinontra ni Senador Koko Pimentel ang desisyon ni Senate President Chiz Escudero na ipagpaliban ang pagpresenta ng Articles of, of Impeachment laban kay V P Sara
Mm-hmm. Delay in tactics ang tawag dito.
Duterte. Ang tingin ng senador, paglabag daw ito sa Senate rules.
Correct.
Nauna sa balita si Maeanne Los Baños. Mean, pakikwento mo nga, paano ba ito napagdesisyonan ng Senado?
Grabe.
Yes, Bok, magandang gabi sa'yo. Nagkaroon nga kasi muna ng L E D A C meeting kahapon. Ito yung Legislative Executive Development Advisory Council kung saan pinangunahan mismo ni Pangulong Bongbong Marcos yung meeting kasama yung mga senador. At doon natukoy nga nila yung labindalawang urgent at priority bills na sa tingin ni Senate President Chiz Escudero, dapat munang aksyonan ng Senado, maipasa man yan o matakel. Tingin niya yun ang dapat na mauna kesa nga yung pag-aasikaso dito sa impeachment
Nako, hindi. Ano lang yan. Nagsha-shadow si Chiz ngayon.
complaint laban kay Vice President Sara Duterte, dahilan kaya inurong muna yung pag-convene ng impeachment, uh, impeachment court dapat from next week ginawang next next week.
Nako po. Ilan ng holidays, mga kababayan ko. Paano makakapanumpa yung mga prosecutor na at senator judges?
After nung L E D A C meeting kahapon, sumulat si Senate President Escudero kay House Speaker Martin Romualdez kung saan sinabi nga niya na from original June two na pag-report out ng prosekusyon ng Articles of Impeachment and then June three convening of the impeachment court, iminove yan to June eleven.
Nako.
Lahat, yan yung last session ng, uh, ng itong last session for the nineteenth Congress ng Senado. Kasi ang sinasabi, Bok, ni Senate President Escudero, mas mahalaga na ipasa muna at itackle muna yung mga panukalang batas dahil ito yung tutugon talaga sa mga pangailangan ng taong bayan.
Well, mga kababayan ko, if there is a uh, Senate rule na babaliin for that ba for the for that uh, batas na sinasabi niyo na palusot ninyo sa Senado, Eh, sundin po natin yung Senate rules, di ba? Ang Senate rules kasi, mga kababayan ko, nirerespeto to eh. Tama? Kung si Senator Bato nga, mga kababayan ko eh, magtatago sa Senado eh, because of my Senate rule. Kapag hinuli ng I C C si Bato eh. Pero itong pagpapa-impeach kay Sara Duterte, babaliwalain nyo yung Senate rule? Ano ba ang dahilan ninyo? Bakit nyo gustong i-delay? Diretso natin ng taong bayan. This is a delaying tactics, mga kababayan ko. Out of number ba tayo sa Senate? Mga kapatid, tuloy.
Bok.
Okay, Bok, pero ano-ano ba dapat ang aasahan natin sa June eleven?
Yung dapat, Bok, na mangyayari sa loob ng dalawang araw, yung June two dapat, na pagre-report out ng open session, sa open session ng prosekusyon ng seven articles of impeachment o mga reklamo na isinampa laban kay Vice President Sara Duterte, mangyayari yan sa June eleven.
Nako, delikado sila nito, mga kababayan ko. Alam mo kung bakit, mga kapatid? Baka magkaroon ng people power dito. Nako, wag, wag kayo maano, baka magkaroon ng people power dito.
Kasabay na rin yan, yun kasi yung magti-trigger, Bok, eh, yung pag-report out ng prosecution ng articles of impeachment. Pagkatapos yan, magko-convene na agad as impeachment court yung Senado, and then manunumpa na rin yung mga senator judges o yung mga senador na tatayong senator judge, suot yung mga pinatahi nilang uh, toga o robe. So all in one day. After nyan ay mag
Mahirap yun. May holiday pa.
a-adjourn na mismo yung sesyon ng Senado, yung buong nineteenth Congress, and then pagbalik nila, yan yung araw ng uh, SONA o ikaapat na State of the Nation Address ni Pangulong Bongbong Marcos sa Hulyo
Duwag si Chiz.
twentieth Congress na yon, Bok.
So ano naman ang sabi ng mga senador sa pagkakaurong ng presentation of articles of impeachment?
May ibang
Well, pa ako ha, ako sa akin lang ha, hindi ako senador. Pero I'm, I'm very disappointed to Senate President Chiz Escudero. Alam mo, hindi to ano eh, dinedelay mo. Dinedelay mo itong ano, itong panunumpa ng article of impeachment para matapos na yan. Dinedelay mo. Ano ba talaga sitwasyon natin dyan? Di ba? Mat bakit ayaw nyong malaman? Baka, ewan ko, ito, totoo to. Ayon sa aking resources, di umano, may pangalan daw ng isang senador ang uh, nandoon sa confidential fund. Baka ayaw niya lang di madamay.
'Di ba, mga kababayan? Tuloy.
Suportado, Bok, yung uh, naging desisyon ni Senate President Escudero. For example, si Senator Imee Marcos, sabi niya dapat naman talaga unahin yung mga priority bills kasi yan yung makakatulong sa taong bayan. Kaya
Eh, ang problema nga nito, there is a Senate rule na nilalabag nga dito ni Chiz. Mga kababayan ko. Eh, hindi naman papabor yan si Senator Imee because Senator Imee si Fro Sara.
Sa daw yung impeachment trial na sabi niya ay puro pamumulitika lang. Nanindigan din si Senate President uh, Pro Tempore Jinggoy Estrada na hindi naman nila inaabandona yung kanilang uh, trabaho o, o kanilang constitutional duty para asikasuhin at harapin yung impeachment uh, impeachment case laban kay V P Sara Duterte. Pero sabi niya, ang pangunahing mandato talaga nila ay gumawa at magpasa ng mga batas.
Mm-hmm.
Bok,
Okay, pangunahin nga, pero nga may nahaharap, may nahaharap, nahaharap at tayo, nahaharap ang bayan ngayon sa isang impeachment na dapat ay gumugulong na.
ito yung bahagi ng pahayag ni Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada.
Ba naman to?
Kailangan natin na aprubahan yung mga panukala batas that will redound to the benefit of our people. Siyempre, that, that will take uh, precedence.
Mm-mm. Bok, si uh, Senate Minority Leader uh, Koko Pimentel, hindi siya sang-ayon sa naging desisyon ni
Same, hindi rin talaga ako sang-ayon.
Senate President Escudero. Tingin niya, violation yan ng Senate rules. Kasi
O, di ba? Yan ang sinasabi ko eh.
anya, base sa Senate rules, kapag nagsabay ang legislative agenda at ang impeachment, dapat unahin yung pagtalakay sa impeachment case.
Ang impeachment. Oh, di ba? Sabi na eh, alam mo ah, mga kababayan ko eh, this is a delaying tactics mga kapatid. Malinaw na malinaw ang ginagawa. Ito ah, kinakalampag ko ah, ah, Senate President Chiz Escudero, Senator, ano ba? Itutuloy mo ba yung impeachment o nilalaro mo sila? Nag-uurong sulong ka ba o ayaw mong mapalitan? Di ba? Sorry ah. Sorry, excuse me. Excuse me. Ano ba? Ah, ano ba? Ayaw mo, ayaw mo bang mapalitan? Kasi if you are for the Filipino people, ilalaban mo yan. Ito ha, lantarang pagnanakaw ang ginagawa sa bayan, no, ipapa-impeach. 'Di ba? Lantarang pagnanakaw sa pera ng taong bayan yung ipapa-impeach ninyo. Bakit ayaw nyo ipa-impeach yung tao na yan? I thought the Senate is for the Filipino people. At nangangalaga sa pondo at pera ng taong bayan. Nangako kayo sa amin. Nangako kayo sa taong bayan na poprotektahan nyo ang interes ng mamamayang Pilipino, hindi lang ng isang tao.
Diyos ko. Mga kababayan ko. Tama dito si Senator Koko Pimentel, ha?
Ng kung sino mang inimpeach na opisyal. Kasi kung si Senator Koko Pimentel ka at tatanungin, dapat noong Pebrero pa pinagulong yung impeachment trial.
Correct.
Sabi rin ni Senator Pimentel, sayang yung walong araw from June two to June eleven. Kung na-convene, mako-convene na sana by June two or June three yung impeachment court, meron ng walong araw para magsimula na yung pagbibigay ng summons kay V P Sara Duterte at mag-uumpisa na rin siyang makasagot as impeached official. So, po, ang mangyayari sa Lunes sa pag-resume ng sesyon ng Senado ay um, hihingan daw ng paliwanag ni Senator Pimentel si Senate President Escudero bakit kailangang i-move yung pag-convene ng impeachment court from June two
Correct. Parang ang sarap i- parang ang sarap i-abolish ng ano ng Senate, mga kababayan, no?
to June eleven. Bok?
Yan ang ulat ni Maeanne Los Baños.
'Di ba, mga kababayan?
Dismayado naman ang prosekusyon sa pagpapaliban sa presentation ng Articles of Impeachment laban kay V P Sara. Nanguna sa balita si Marian Enriquez. Marian, anong sabi ng mga House prosecutors?
'Di ba? Ayan, no, tingnan niyo.
Hindi na naitanggi ng ilang House leaders at House prosecutors itong kanilang pagkadismaya dito
Kami nga dito dismayado rin eh sa ginagawa niya because that is delaying tactics eh.
sa pag-reschedule po ng presentation ng Articles of Impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Nakatakda kasi dapat ito sa June two pero naiurong po sa June eleven.
Nako.
Para kay House Deputy Majority Leader at House Prosecutor, Iloilo third District Representative Lorenz Defensor, eh hindi po dapat dinelay ng Senado itong
Correct, hindi dapat dinidelay nga.
impeachment proceedings. Ang mangyayari po kasi dahil naurong ay hindi po makakapag-convene bilang isang impeachment court itong Senado sa June twelve dahil wala pong pasok Independence Day
See, yan sinasabi ko, delaying tactics, di ba? May mga holidays.
holiday. Ang mangyayari niyan, ang problema po ay hindi rin sila makakapag-oath o makakapanumpa bilang senator judges dahil sa June thirteen po ay uh, sine die adjournment na ng nineteenth Congress.
Di ba? Alam mo, kaya pala kampanteng-kampante si Sara Duterte umalis ng ano eh, ng Netherlands eh. Pumapalakpak eh. Naglalaro na lang yung Vice President, kaya pala ganun-ganun lang ginagawa ngayon eh. Kasi bakit? Alam niya na ano, alam niya lalaruin yung Senado, mga kababayan. De, takot lang din si Chiz Escudero mapalitan sa pwesto dito ngayon. Tuloy.
Nauna nang sinabi ni uh, Senate President Chiz Escudero na ito nga nga pag-delay nito nga Articles of Impeachment o yung presentation ng Articles of Impeachment ay para po magbigay daan doon sa pagpapasa po ng mga nakabinbin pang mga priority bills sa Senado at gayon din yung uh, pagkumpirma nga doon sa mga presidential appointments.
Di ba?
Sinabi naman ni Defensor na tanggap nila ito nga mga dahilan nga ni uh, Senate President Chiz Escudero, pero umaasa po sila na hindi na po ito mauurong pa muli dahil hindi raw po ito makabubuti sa demokrasya ng bansa.
Ko, eh, ko, paano kung mga kababayan ko, ha? Ah, paano kung, ah, paano kung dumating sa punto, mga kababayan, ganyan ang ginagawa nila? 'Di ba? Eh, paano natin maitutuloy ito? Paano natin magagawa ito? What happened to article of impeachment? Paano makakapanumpa tong mga ano natin? Paano mapapatupad ni ma-, mapapatupad to? Well, tandaan nyo, ang Senado masisira ngayon sa taong bayan. Maniwala kayo. Masisira, masisira, masisira at masisira ang ta-, ang, ah, ang Senado sa taong bayan.
Pakinggan natin ang kanyang pahayag.
I am disheartened because the delay has been long enough. It's very bad for democracy.
Mahaba yan eh.
It's not uh, a good reflection of how the Senate wants to proceed with this impeachment trial.
Correct.
But uh, I hope that they will uphold their constitutional duty to proceed with trial forthwith.
Samantala, umaasa naman si House Deputy Majority Leader at La Union First District Representative Paolo Ortega na paninindigan ng Senado ang sinabi nito.
Diyos ko po. Hopefully, sana, di ba? Manindigan ng Senado.
Hindi ko alam kung tactic po nila yon, pero may delay talaga.
Di ba?
Uh, so we can't afford um,
Even the congressman said there is a delay.
dramatic changes during po sa mga time na to.
Naniniwala ang halos siyam sa
Eto ha, tignan nyo to, mga kababayan ko. There is a survey with the S W S survey, mga kababayan ko. Pakinggan nyo mabuti.
kada sampung Pilipino na dapat sagutin ni V P Sara Duterte ang impeachment complaint laban sa
Siyam, ang, siyam sa sampung Pilipino ang nagsasabi na dapat sagutin ni V P Sara Duterte ang mga aligasyon sa kanya sa impeachment, mga kababayan.
kanya. Yan pong lumabas sa survey ng Social Weather Stations or S W S. Tinanong ang mga respondents kung ano ang dapat at hindi dapat gawin ni V P Sara matapos ang eleksyon.
Kita nyo ha?
ninety-three percent ang nagsabi na dapat unahin ng bise ang mga pangangailangan
There is a ninety-three percent who said, the, Pil- the Filipino said, harapin mo Sara Duterte, magtrabaho ka. Patunayan mo, panoorin nyo to.
ng bansa. Habang eighty-eight percent naman ang nagsabing dapat harapin niya ang impeachment complaint, sagutin ang mga alegasyon ng korupsyon at linisin ang kanyang pangalan.
There is an eighty-eight percent Filipino na nasa survey ng S W S survey na nagsasabi, mga kababayan ko ngayon, mga kapatid, na sagutin mo ang aligasyon sa iyo sa mga questionableng di umano mga nakaw o ninakaw na confidential fund mo.
And the Senate right now, mga kababayan ko, delay! Dinedelay, mga kababayan. See? Saan tayo dadamputin nito? Mga kapatid. Nawawalan ng, kredi- ng kredibilidad ng Senado ngayon. Ito ang sinasabi ng taong bayan sa inyo. Sagutin ni Sara Duterte lahat ng paratang sa kanya sa Senado. Ano nangyayari, Escudero? Natatawa na lang ako. Kasi alam niyo kung bakit, mga kababayan ko? Ano, nabahag kayo? Sa una lang kayo mga matatapang? Now you know. Mga kapatid, ngayon naintindihan nyo na. Ito malinaw na nanggaling, malinaw na malinaw na to. The Senate is not for the Filipino people. Nakakadismaya. Taong bayan ang gustong pasagutin si Sara Duterte. Bakit kayo dyan sa Senado pinoprotektahan ninyo yung kapwa nyo politiko na pinagbibintangan na nagnakaw ng pera ng taong bayan? Bakit hindi nyo mapanagot? Tuloy.
eighty-six percent ang nagsabing dapat mag-focus na lang ang bise sa sarili niyang plataforma. eighty-one percent naman nagsabing tumutok na lang siya sa trabaho at tigilin ang pamumulitika.
Correct.
Habang seventy-four percent ang nagsasabing dapat tigilan niya ang pambabatikos sa gobyerno. Payday Friday ngayon at kadikit na niyan po ang
Di ba? My God. I don't know what happened to the Philippines right now. Nalulungkot ako kasi urong-sulong ang Senado. Nung una, ganado ang Senado. Mga kababayan ko, nung na out of number, urong-sulong na rin sila. Ngayon, mga kababayan ko, maraming boboto. Alam mo, kahit hindi naman, kahit ang Senado, kayang-kayang ipa-impeach si Sara Duterte sa totoo lang eh. Kaya eh. Kayang patalsikin sa pwesto si Sara Duterte. Pero hindi ko alam kung bakit, mga kababayan ko eh. Pero kung ang pwesto lang ang pinagtatalunan, well, malabo siguro. But I think kayang-kayang ipa-impeach si Sara Duterte ng Senado eh. Kasi di nyo ba napapansin? Tanong ko lang ha, Baka sabihin nyo sa akin kung si B B M nga ayaw eh. Hindi ah, totoo lang, mga kababayan ko. Baka sabihin nyo sa akin kung si B B M nga ayaw eh. Honestly, si Pangulo play safe siya eh. Yes, mga kababayan ko. Honestly, the president is play safe. Play safe siya dun. Diba? Kung ayaw ni Pangulong Marcos, mga kababayan ko, kung talagang ayaw ni Pangulong Marcos, isipin nyo, bakit yung anak pumirma ng impeachment kay Sara? Nangunguna pa. Diba? Mga kababayan ko? Hindi nyo napapansin? Mga kapatid? Bakit yung anak pumirma? Tapos yung tatay ayaw? That's too impossible. Of course, bago gumalaw si Sandro, he calls his dad. Okay, to, okay, to, ganyan. Common sense naman. Kung yung anak nga pumirma eh. Eh, number one, si, uh, major, ano, mataas pa ang position sa Congress noon. Tapos, nilagdaan pa. Siya pa nanguna sa pa-impeachment kay Sara Duterte. Mga kababayan. Tapos si P B B M, maniwala kayo na ayaw ng impeachment yan. <laughs> Hindi ako maniniwala. Mahilig si Pangulo sa patikim. Mga kababayan ko. Kaya takang-taka ako kung bakit, mga kababayan ko, ganyan. Kala ko mapapa-impeach na natin eh. Pero this is delay in tactics. Well, matatabunan na matatabunan. Right now, I'm very disappointed to the Senate. Tama nga siguro hinala ko. They are not for the Filipino people. Wala eh. Olats. Ganun lang. Please don't forget to follow, like, comment, share, and subscribe.